Okay. So shoutout sa inyo dyan. At nandito naman tayo siyempre sa ating munting vlog, munting simpleng vlog. Alright. Di ba? Bakit bumalik tayo sa oras natin, di ba? Dire-diretso pa rin tayo sa ating oras mga X-Men at tayo sa lahat-lahat kayo dyan. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat dyan, sa ating mga suporta nyo kay X-Men chtv Vlog. Thank you, thank you very much po sa inyo dyan lahat. Siyempre, di ba? At lumagatiktik ang ating microphone, di ba mga X-Men? Ano kaya, marinig kaya ako? Alright, di ba? Marinig lang siguro, di ba? Ayos lang yan. Okay. Shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming maraming po salamat sa lahat ating mga sir. Siyempre, narito lang tayo sa tabi ng dagat. Cheers, cheers, cheers lang tayo mga X-Men. Cheers, cheers lang tayo. Tayo dire-diretso lang tayo sa ating pagbablog mga X-Men. Sa ating paggagawa ng content. May ba tayo sa inyo lahat dyan. Maraming maraming salamat. Siyempre sa aking mga viewers yan, sa aking mga silent viewers dyan, sa aking mga subscriber dyan. Pakisuporta lang po yung aking YouTube channel, chtv Vlog, siyempre. Like and comment lang po kayo sa aking channel, siyempre, di ba? Siyempre, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, mga kasmen, siyempre. Yan po si chtv Vlog, always pa rin tayo na nagbablog sa mga oras ito, mga kasmen, di ba? At sa lahat ng mga ating mga bagong mga kaibigan, mega mega shoutout po sa inyo lahat dyan, alright, di ba? Bakit ba nabawasan yung oras ko? Ano po? Ano, 4 minutes ba yun? <clears throat> Ano, nahati ba yun? Ano? Pagsaksak ko kaya na ano? Ng microphone, di ba? <clears throat> Okay. <clears throat> Ay, dalay. Nasamid pa ako. Sino kaya nakalala sa akin? Sino kaya nakakaalala sa akin? Alright, di ba? Okay. Okay, di ba? Narinig kaya ako sa microphone kaya nito? Meron kaya akong microphone? Di ba? Okay lang yan, di ba? Kita, rinig-rinig lang yan ating mga microphone, mga guys. Dire-diretso lang tayo sa ating pag-vlog, mga guys. Narito na tayo, mga guys, ano? Okay. Nasa tabi tayo ng Boulevard, di ba, mga guys? Ganyan tayo, mga guys. Dire-diretso lang tayo, mga guys, sa ating paggawa natin. Ano, paupo-upo lang tayo, pa-cheers lang tayo ito, mga guys. Tayo dito lang tayo, mga guys. Alright, di ba? Okay. Oh. Yan lang ang mga guys. Simple-simple lang tayo mag-vlog, ha? Simple-simple lang tayo sa lahat ng ating mga ginagawa, mga guys, di ba? So, shout out sa atin lahat dyan. Watching na kayo dito sa Boulevard, mga guys. Tayo, ano, magkwento at magbalik taktakan sa aking ginagawa, mga guys. Alright, di ba? Ayos lang yan, di ba? Simple-simple lang, simple-simple lang. Simple-simple lang tayo sa ating pagbablog, simple-simple lang sa ating mga ginagawa natin, di ba? At andito lang tayo, siyempre, at tayo magkwentuhan, di ba? Di ba? At ako'y may kukwento, di ba? <laughs> O, ganyan lang yan eh, di ba? Simple lang tayo, kaya cheers na tayo, mga kasmin. Wala tayong matigas na sa may takape, alright, di ba? Ganyan lang ang buhay. Di ba? Ganyan lang tayo, mag-vlog lang tayo dito, konti lang tayo, di ba? Hindi naman tayo pwede mag-vlog ng kahit siya ng mga kasama, iba mga kasama tao kasi mahirap yan kasi gawa ng ano, hindi natin sila kilala, di ba? Mga kasmin. Kaya hindi natin sila maisama sa ating pag-vlog. Kaya kita, ano lang, silip-silip lang mga kasmin. <laughs> Washing-washing lang, silip-silip na tayo mga kasmin, di ba? Okay, di ba? Ang ganda talaga ng camera ko mga kasmin. Hindi kamukha ng isa kong ano, tablet mga kasmin. Yan, yan ang mga aking mga bagong gadget mga kasmin. Ikot-ikot ang ating camera mga kasmin. Kaliwa't kanan sa ating mga kamay, alright, di ba? Ano na tayo?
Upo-upo lang pare tayo, upo-upo lang tayo sa tabi ng dagat, o, di ba? Upo-upo lang eh, kasi gawa na natin lang tayo eh. Okay, di ba? Kailangan natin yan eh, di ba? Tayo mag-content, di ba? Sa ating ginagawa, mga X-Men, di ba? Shoutout sa inyo dyan. Mamaya punta tayo doon, mamaya maraming tao doon, mamaya kay X-Men, doon sa ano. Meron ako doon kukunan mamaya mga X-Men, ating paglalakad ko mga X-Men. So, shoutout sa inyo na dyan. Mega mega shoutout sa inyo lahat. At maraming maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers, ating mga subscribers. Sa mga tumatangkilik po kay X-Men TV Vlog, siyempre, di ba? So, lakad po tayo mga X-Men. Tayo magdire-diretso maglakad mga X-Men. Alright. Ano kayo, marinig kayo yung microphone ko. Ako yung nag-microphone eh, di ba? Against the light ako. Oh. Di ba? Punta tayo rito mga X-Men. Makulimlim ang panahon mga X-Men. Makulimlim talaga siya. Grabe ang kulimlim. Alright, di ba? Lakad-lakad lang tayo mga X-Men. Oh, di ba? Yan lang ang buhay eh. Dire-diretso lang tayo maglakad mga X-Men. Okay, oh. Ayan, lakad-lakad lang tayo sa ating mga ginagawa. Ang ating magtataho. Oh, shoutout sa inyo, taho. Kaway-kaway ka lang taho dyan. Ayan ating magtataho. Oh. Yan sa Boulevard, ganyan yan dito. Lalo sa gabi mga X-Men, marami rito ano. Marami rito nagkakainan, maraming ano, marami nagtitinda rito sigurado mga X-Men. Dahil sa gawa ng ano. Kasi pasyalan to paghapon. Lalo ngayong Sunday mga X-Men, sigurado marami yan dito mamaya. Pag ito Sunday, oo. Kaya ito, lakad-lakad muna tayo rito, di ba? Simple-simple lang tayo sa ating paglalakad mga X-Men. Kahit tingin na sila, wala tayong magagawa dyan. Natural lang yan, di ba? Ayos lang yan. Oh, yeah. Ganyan talaga. Ayos na ayos lang yan. Simple-simple lang ating pag-vlog, di ba mga X-Men? Ganyan na tayo. Oh, di ba? Oh, ayan ang ating paglalakad mga X-Men. Oh. Lakad-lakad lang. Marami na kasi nag-jogging dito mga X-Men. Lakad lang. Jogging-jogging. Ano, uy. May tugtog. Tumutugtog-tugtog. Ay, makaka-copyright. Di ba? Tugtog tayo mga X-Men. Tugtog-tugtog lang tayo. Alright. O, di ba? Update tayo mga X-Men. Update, update lang tayo sa ating pag-vlog mga X-Men. Dire-diretso lang tayo para ano tayo. At tayo may pupuntahan tayo doon sa lugar mga X-Men. Alright, di ba? O, hindi ba mga X-Men? Dito tayo sa harapan. No? Alright, oh. Kita nyo mga X-Men dyan lahat yan. No? Oo, di ba? Yan ang karagatan, napakalalim ang karagatan. Dami naliligo yan doon, no? Kahit naman mga X-Men pinagbabawal yan, marami pa rin naliligo. Pero mamaya, daan natin yung mamaya pag oras na, no? Basta makita natin sila doon mga X-Men. Alright, di ba? Oh. Tayo pa rin mga X-Men. Masyado talaga malalim ang dagat mga X-Men. Grabe, hindi tayo makababa sa baba. Kahit nga doon sa hagdanan, malapit nga sa may hagdanan mga X-Men. Grabe. Sobra. Oo, di ba? Oh. Oh. Di ba mga X-Men? Ayan, oh. Yan ang ating boulevard, napakalalim ng tubig mga X-Men. Grabe. Grabe ang lalim ngayon ng dagat. Sobra. Kasi nag-uulan-ulan kasi mga X-Men, kaya ito malalim ang dagat mga X-Men, kaya ganyan. Okay, di ba? Oh. Yan po ang ating Zamboanga City ng Boulevard mga ka-X-Men. Ayan. Oh. Oh. Oh, di ba mga X-Men? Okay. Yes, oh. Di ba mga X-Men? Oh.
<coughs> Okay, lakad tayo mga X-Men, tayo lang dire-diretso sa ating paglalakad mga X-Men, di ba? Lakad-lakad lang tayo sa ating ginagawang pag-vlog mga X-Men, sa ating ano, di ba? Mga view niya natin mga X-Men, no? Grabe. Yes, oh. Oh. Grabe talaga ang lalim ng dagat mga X-Men, sobrang lalim. At marami talagang naliligo sa lugar na ito mga X-Men, grabe ba? Sobrang dami naliligo na ayan ang mamaya ng Brain Hospital. Alright. At dito sa umaga ito marami nagja-jogging mga X-Men. Sigurado dito sa lugar na ito mga X-Men, di ba? So, alright, oh. Jogging-jogging na sila mga X-Men sa lahat ng mga bagay mga X-Men, siyempre. Mega mega shoutout sa inyo lahat dyan, sa ating mga viewers, sa aking mga viewers dyan. Oh, di ba? Magandang kalsada ng Zamboanga City at walang traffic dito sa lugar dito sa Zamboanga City. Hindi ka mukha sa Luzon, grabe ang traffic. Di ba? Sobrang traffic dito, hindi walang traffic. Okay, nasyatan ko pa yung basura. <laughs> Di ba mga X-Men? Okay. Okay. Oh, yan ang mga ano, bata, mga naglalakad, di ba? Ayan ang mga ano, ayan ang ano, yan ang pantalan ng Zamboanga City, mga X-Men, no? Malapit lang yan mga X-Men sa akin, lugar ko yan dito. Dire-diretso lang tayo mga X-Men, di ba?
Oo.
Oh, di ba mga X-Men? Okay lang yan mga X-Men. Okay. Di ba mga X-Men? Mega mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Lahat po kayo sa ating mga subscriber dyan. Ayan po si Taho. Ang ating magtataho. Taho boy, di ba? Homa boy. Oh. Taho daw. Yan ang ating friend, di ba? Okay. Ayan lang yan mga X-Men sa ating shot mga X-Men. Medyo taas lang natin ng konti nating camera para medyo okay tayo, di ba? Oh, yes. Oh, di ba? Marami talaga naliligo. Kahit bawal, sige lang, ligo lang, ligo na lang, ligo. <laughs> Di ba? Pero wala tayong magawa, natural, libre yan eh. Kaya sila pumunta sila sa resort, may bayad dun. Di ba, mga X-Men, bayad dun eh. Oo. Oh, di ba, mga X-Men, may bayad talaga siya eh. Oh, di ba? May ikot-ikot lang tayo mga X-Men. Ganyan lang ang ating pag-vlog mga X-Men, di ba? Dire-diretso lang tayo mga X-Men, ating pag-vlog mga X-Men. Oh, di ba? Alright, di ba? <clears throat> Alright, alright, alright. Oh, Kapitana Benosa, kamusta, kamusta ko yan, Kapitana Benosa? Pakita niyo naman, ha? Andi dito lang ang si X-Men, palakad-lakad lang sa tabi ng dagat, sa tabi ng Boulevard. Di ba, mga X-Men, ang daming naliligo. Ligo dito, ligo doon. Sige. Maligo na kayo ng maligo. Ligo dito, ligo doon. Languyan kayo. Languyan kayo ng ating mag-umaga. <laughs> Alright, eh. Kumanta pa ako, no? Di ba? Grabe talagang lalim ng tubig, sobrang lalim mo, no? Humahataw tayo tubig, mga X-Men. Grabe nga ako. Grabe talagang hataw ng tubig, mga X-Men. No? Grabe so. At marami talagang naliligo, mga X-Men. Ligo-ligo lang sila, mga X-Men. Pati yung mga nakikita. Di ba?
Yun lang yan, ligo-ligo lang sila mga X-Men. Kasi, ito ang libre mga X-Men, libre dito eh. Di ba? Kaya libre-libre lang dito sa ligo-ligo yan. Walang bayad, walang entrance. Free entrance. <laughs> Free entrance ang ating dagat dito sa Boulevard. Yun lang, binabawal yan. Pero kahit maski na bawal, okay lang yan. Ligo-ligo lang tayo mga X-Men. Ganyan ang buhay mga X-Men. Okay ta? Ganyan lang ang buhay. Dapat sa inyo na dyan, sa ating mga subscriber, lalo-lalo sa ating mga ano, shoutout sa lahat dyan. Lahat. Ay, tumitapon, tumatapon ng tubig. Tumatalsik ang tubig, naliligo ng mga ano. Tapon-tapon na sus. Yan ang ano, pantalan sa Zamboanga mga X-Men. Grabe, pantalan sobra. Oh, ayan, ang ganda na ano. Ang ganda sana ng karagatan mga X-Men, kaso naman, mataas lang ang karagatan mga X-Men. Grabe ang tubig, sobra talaga mga X-Men. Grabe ang tubig ko na oh. Sobra talaga ang tubig, grabe. Oh, na. Dahil mataas mga X-Men tubig kasi nag-ulan-ulan ba sa ibang lugar mga X-Men, kaya mataas ang tubig mga X-Men, kaya ganyan ang tubig niya. Pero minsan mababa yan, minsan pag ano, naglolotay dyan. Kaya ano yan. Oh, yay, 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 yay. Tumatalon-talon ang tubig. Agoy, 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 agoy. Natalon, natalon, natalon. Tumatalon-talon siya, di ba? Ganyan talaga ang buhay. Magtalon-talon lang. Kumbaga sa talon-talon ng buhay siya. Kung problema mga X-Men. Alright, di ba? Alam mo, grabe talaga mga X-Men. Dati napakasakit tubig talaga sobra. Ngayon hindi na makalusong yan. Dati nakakababa talaga ako. Sobrang nakakababa ako. Ngayon hindi makababa ngayon eh. Kasi mataas na siyang tubig. Pero meron naman yan doon, makababa naman doon. Kaso puro lang siya basura. Grabe si basura. Tingnan mo mga X-Men, oh. Kasi gawa kasi ng ulan yan. Sila dyan. Lahat siya kasi napupunta kasi lahat yan dito. Sa mga alon ba, pag basta mga alon sa pangpang, diretso ang basura niya mga X-Men sa pangpang, di ba? Oo. Kaya marami siyang basura mga X-Men. So, mega mega shoutout sa inyo lahat dyan, sa lahat ng mga subscriber natin, mga viewers dyan. At ingat-ingat sa pagpaligo, mga bata dyan, ano, yung mga bata. Sige lang, ligo-ligo mga bata na kayo, baka kayo, ano, mapunta sa kalagitnaan. Alright, si tatay, lumalangoy-langoy si tatay, alright, oh, yeah, ayun, oh. Yan, nakalbo na ang <laughs> tatay. Takbo ng tatay, talbo ka na, talbo ka na. Grabe ang alon mga X-Men, grabe. Sobrang alon niya, matindi ang alon. Sumasalpok talaga sa daanan niya mga X-Men, grabe ang salpok niya. Hagdanan niya mga X-Men, so, oh. Papunta sa pag, oh, siya. Oh, kita mo mga X-Men, oh. Natakot, ang lakas talaga ng agos niya dapat. Oh, nakita niyo yan? Malakas talaga sumalpok. Grabe ang pagsalpok niya mga X-Men, grabe ang tubig. Oh, alright, di ba? Salpok-salpok lang ito, babe. Ayun ang Santa Cruz Island mga X-Men. Yung nakita yung mga isla na yun mga X-Men, Santa Cruz Island mga X-Men, doon siya sa dulo. Alright, di ba? Oh. Tawid-tawid, tawid-tawid ka lang dyan. Mga ano yan, mga 2 oras nandoon ka na. Oh. Sa Santa Cruz Island. Maganda yan mga X-Men doon kasi white sand yan dito sa Santa Cruz Island. Kaya sa mga lahat na nagbibisita ito ating mga ano, ating mga foreigners mga X-Men, dyan napupunta natin sa Santa Cruz Island mga X-Men. Yung maliit na isla na yan mga X-Men, mahabang isla na yan. Yan ay Santa Cruz Island dito sa Zamboanga City. Alright, yan po yung napakagandang pasyalan ng mga tourist spot mga X-Men. Santa Cruz Island, may isla na yung mga X-Men. Alright, diba? Marami talaga mga bata liligo pa rin mga X-Men. Ligo-ligo na sila mga X-Men. Grabe sila makaligo mga X-Men. Alright, diba?
Oh, dahil libre kasi mga X-Men, libre-libre lang. Alright. So, shoutout sa inyo dyan. Mega mega shoutout sa inyo lahat sa lahat ng mga subscriber, ating mga subscriber, ating mga viewers yan. Shoutout sa inyo lahat yan. Alright, di ba? Yan lang ano, ganyan ang ating pag-vlog mga X-Men sa ating ginagawa pag-vlog mga X-Men sa lahat ng oras nito mga X-Men. Siyempre, dire-diretso lang tayo. Oh, yan ang boulevard mga X-Men sa ating lugar mga X-Men, di ba? Oh, okay. Oh, yes. Against the light tayo mga X-Men. Okay, di ba? Oh, di ba? Ayos lang yan. Ligo-ligo lang tayo mga X-Men. Ligo-ligo lang. Sapat lang sa pagpapaligo mga X-Men. Kaya kailangan maligo tayo ng maligo, tayo ng maligo. O, di ba? Yan lang yan eh. At tayo manigar, mag-ano tayo, magpausok tayo, baka tayo lamukin, di ba? At least nandito na ako sa likod ng aking camera. Alright, di ba? So, shoutout sa inyo. Mega mega shoutout sa inyo. Dodoy, Doday. Oh, kita niyo yan. Oh, di ba? So, shoutout sa inyo lahat ating mga subscriber, ating mga viewers yan. Shoutout sa inyo lahat yan. Lahat kayo yan. Alright. Ay, ligo-ligo lang tayo sa ating tabi ng dagat. Mga maganda kasi yung tabi ng dagat. Okay. Di ba? Oh. Dire-diretso lang tayo mga sir. Update lang tayo sa ating pag-vlog mga sir. Alright, di ba mga sir? Update lang tayo.